Lintik ang alikabok mga idol. Pigilin mo na. Ho, ho, ho. Ayun na. Oh, Diyos ko po. Ayun. Dol, sino to? Si Canlaon, mga boss. Nilalaglagan lang ni Batong Bakal, mga idol, si Canlaon. Likot ng ating video. Ayun, talaga naman. Mga idol, si Sniper.
Wala na pong asawa yan kahit mag-isima kami.
Umaalikabok mga idol, si Sniper. Pigilin mo na, bato. Finish line na. Kabait. Bulo. Ang pogi, mga idol.
Ay, Sus Mariosep, lintik ang bulo. Ba, sino ba rin inetinere? Ah, pamusan si... <laughs> Anak ng kamote. Si Boss Tirik pala yun. Dumedede pa lang to ah. <laughs> Anak ng kagaw. Eto mga idol, si Diamond ng Candating. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joan Cruz. Ayan, shoutout. Shoutout din mga idol kay Paring EJ. Ayan, Kalabos Buddy, Kalabos Leleng mga idol, shoutout. At sa Team Candating mga idol, shoutout po. Go na yan. Hindi na ba Team Gomez ang umahawak kay Diamond? Iba na po mga idol, iba na po yung nakasakay. Shoutout din po mga idol sa family Gomez. Ronnie Dioya, shoutout sa Team Pango. Sus Mario Joseph mga idol, lintik ang alikabok, parang bulldozer. Oh! Uyaw! Anak ng kamote, may crossover. Anak ng kamote. Napika ni ano ni... Napika ni Idol. Lintik ang alikabok mga idol. Sus Mariosep. Na-crossover kagad, dol. Ha? Na-crossover kagad.
Kaya kami dali na Lason.
Ganda na ng katawan ngayon mga idol. Ang kagaw.
Oh.
Na crossover.
Ba, ikaw magkaya?
Lupit. Nilaglagan ng mabuti ni Bato mga idol si Canlaon. Race 2 mga idol. Nagulat tayo ron mga idol. Canlaon, race 2 mga boss.
Yung takbuhan, wala pa makita.
Ayan na, kinanana mga idol. Sinilipan na ng side mirror. Nirerendahan lang mga idol ni Batong Bakal si Canlaon. Nilalaglagan pa ng bomba ni Bato. Ayan na mga idol, Bato. Bato, pigilin mo na at si Canlaon yan. Si Canlaon. Ayun. Pigil na pigil naman mga idol. Ano mga idol. Nga lang medyo ano, di pa natin siya ano sa takbo niya. Shout out idol from Bacolod City, Louie Panlilio Pascua, shout out po. Ito mga idol, pang tatlong race. Si Sniper. Ayan, Sniper mga idol. Si Sniper, tingnan natin mga idol. Ang pangalawang race. Pangalawang race na rin yan mga idol, si Sniper. Yan. Sus Mariosep mga idol, si Sniper nilalagyan lang ni Batong Bakal ng bomba. Tingnan natin mga idol, umalikabok, bulbul ang usok mga idol ni Sniper, pero nagkakapaan pa lang sila ni Sniper. Lintik ang alikabok mga idol, pigilin mo na. Ho ho ho, ayun na. Hoy, Diyos ko po, ayun. Naku po.
Talaga naman. Sus, Mariosep. Salamat sa Diyos mga idol. Ganun na lang. Buti hindi nagkanong ganun, no? Anak ng kamote. Mariosep. <laughs> Boss Jel, mukhang kababati mo lang, Boss Jel. Anak ng kamote naman. <laughs> Awa ng pon mga idol. Nagpapasalamat tayo. Ganun lang yung nangyari kasi ayun mga idol, andun nakaparada yung motor. Yung Kawasaki. Joel Cruz, shout out idol. Team Tubo, Team Plaridel, shout out po. Renante Alanes, shout out po.
Kabatas kasi, no, abili.
Lang kasi. Pagdating kasi sa ganyan mga idol. Hindi na po sila pare iyan mga idol ang nakasakay dito. Ayan, bago pa lang po ito mga idol. Ngayon lang natin alam. Saglit lang, sumasadsad yung bulong.
Ulingaw kami na ni Eki.
Saan? Saan?
Sa Ulingaw.
Ulingaw.
Oo, nakakuryente, isa lang.
Shout out kay Team Cubao. Kakalaglag lang ni Bokbok. <laughs>
Ayan, ayan. Ayan, ayan.
Ayan mga idol, hanggang dito na lang po yung ating video at yung ating live. Maraming maraming salamat po sa inyo sa lahat ng karerista. Iniimbitahan po tayo lahat sa February 8 sa may San Ildefonso, Bulacan. Joeboy AI Idol. Bye-bye. <laughs>